Magandang araw sa ating lahat at sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Kung saan man kayo naroon, magandang araw. Sa channel na ito, magtuturo tayo kung paano mag-alaga ng mga baboy para kikita tayo at asenso. So ngayon, pag-aaralan natin, pag-uusapan natin itong ating mga katanungan kung pwede ba ihalo ang grower feed sa gestating feed. So yun ang ating alamin. Pero bago yan, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang i-subscribe ang aking channel, like, share, comment, at huwag din kalimutang pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga video na i-upload. So, tara! So ayan ang ating pag-aralan at pag-uusapan itong grower feeds, kung pwede ba ihalo sa ating gestating feeds kasi meron mga ganyan mga tanungan. So ayan, gestating feeds. Ang gamit ko is mash, bimig. Ayan, kuha ko. 50-50 yung halo ng gestating. Ayan. Tapos 50-50 din, 50 din ang grower. Ayan ang grower. Ayan din ang aking darak. Ayan. So ayan. So yan ang ating pakain sa ating tawag dito, sa ating inahin. So maganda na mixing is kung wala talagang ano darak, pwede naman ano 50-50 din, 75-30, oh, 70-30, 70 yung gestating, 30 yung feeds. Pero mas maganda may darak para makatipid-tipid. So yan ang pag-mix kasi minsan merong mga sobrang feeds na hindi na nagagamit kasi nabenta na yung patining. So ayun, pwede naman hati din. Ako nga minsan nagpapakain ako ng puro grower sa loob ng 2 araw. Sa pagkatatlong araw, ayun, mag-gestating na ako. So ayan ang mixing natin. 50 yung ano tawag dito. Basta kalahati yung ano, yung dara, kalahati ang gestating, kalahati ang grower. So yun ang ating ipapakain ngayon. Ayan, so yan ang ating inahin. Ayan. 3 months buntis at saka 6 days o 7 days na ngayon. Kung 7 days, kung 7 na karon, ngayon is 3 months and 7 days. So ito yung pagkain niya, ito yung grower. At saka yung dara kanina, yung gestating niya is nasa ilalim. Ayan, ayan. Yung gestating. So yun ang papakain sa ating baboy o ating inahin. Ayan. Medyo na ano, kung sa Bisaya pa, nausik. Ano ba sa Tagalog yung ano, nausik is natapon. Ayan. So ayan yung ating ano, inahin na 3 months and 7 days ang kanyang pagbubuntis. Ayan.
3 months and 7 days, babang baba na kanyang tiyan. So makita mo yung mga biik niyan is malulusog pag ganyan yung tiyan ng ating inahin. So ayun, pwede din 50-50, 50 yung darak, o feeds na gestating, 50 din yung grower. Hanggang may ano ka lang, hanggang may grower lang. Pag wala, pag paubos na yung grower mo, eh wag mo nang haluan ng grower. Pag wala ka lang naman na ano, pagkain na o wala ka naman ng gestating, pwede grower. Minsan nga wala akong gestating, 2 days ako nag go grower. Pero ngayon dahil may grower na tira na sa aking patining at nabenta ko na yung patining ko, so hinalo-halo ko na lang minsan 50 yung grower, 50 yung gestating. Minsan naman hati-hati, pag may darak, 50 yung darak, 50 yung grower. Pag naubos na yung aking grower, so hindi na ako mag-grower. Pang pure gestating na ako. Hindi yung puro naman <laughs> grower. Kasi hindi naman talaga para sa ating inahin yung grower na buntis. So pang supply na lang yun pag kailangan mo talaga ng ipakain yung mga grower na natira sa iyong mga patining. So pwede siyang ihalo. Pwede rin ipakain dalawang araw pure grower. Kung wala ka pang gestating, pwede din. Huwag mo puro din grower kasi pag grower din, tataba yung ating baboy. Pag tataba ang ating baboy, may mga posibilidad na ano, lalaki yung mga biik at <laughs> mahirap makalabas. Kaya hindi puro grower lang, kailangan 50-50. Kung 100% yung ano, bali 100%, bali tag 30, 33.5 plus sila ang ano, hati. O, ngayon nga, 50 ang darak, 50 ang ano, gestating feeds at saka grower feeds. Pag merong natira, pwede nyo ipakain sa inyong mga alagang baboy. Sayang naman kung hindi nyo ipapakain. Kahit nga sa mga biik na mga nasa edad na 1 month, pagkawalay, 1 month na, mga 2 months na, mga sobra, pwede mo na ipakain yun, halo-halo mo sa iyong mga biik para maubos talaga yung grower. Kasi sayang naman kung hindi mo ipapakain. So far, yun naman ginagawa ko, yung aking mga baboy, eh, hindi naman nagkaroon ng problema ang aking mga inahin kahit na kumakain sila ng grower minsan, tag dalawang araw. Ngayon nga, nagmi-mix ako ng grower kasi may natira na kalahating sako. So, nagmi-mix ko sa aking mga, o sa aking inahin. Ito, yung isa ko kasi, yung dalawa, hindi ko na, ano, na-mix. Kasi 1 month pa lang nabuntis. So, dito ko lang sa na-mix muna. Ayan. Kasi mainit yung ano, masyadong mainit yung grower sa ating mga inahin na bata pa yung pagbubuntis. So ito mga 3 buwan o 2 buwan pwede na bibigyan ng konti-konting grower. Pero mas maganda 3 months ganito, malaki na yung tiyan, maganda bigyan ng grower kung merong sobra. Kung wala naman eh, mas maganda gestating na lang. Lalo na't mga baguhan na hindi pa alam yung ano, yung tawag dito, yung pag-aalaga ng baboy.
Baka magkaroon kayo ng problema, lalo na hindi nyo mapapaligo yung baboy. Kailangan talaga yung baboy eh, mapapaligo pag pinapakain ng paunti-unti ng grower. Kasi mas mainit yung inahin natin. Kailangan siya sa vlog natin, sa mga video natin, merong 3 to times ang papaligo to 4 times sa loob ng isang araw. Pag mainit ang panahon, 4 times. Kung malamig naman, 3 times. Ayun. Sa isang araw. Ayun. Pero kung wala namang grower, gestating, huwag nyo nang bilhan ng grower kasi yung gestating is, tawag doon is fertilization yun, pang ano yun, para yun sa ating mga inahin. Ayun, ulitin ko, kung merong sobran yung grower, huwag nyong sayangin, huwag nyong itapon o istambay, baka kasi baka mapanis or masira, ipakain nyo na lang sa inyong mga inahin. So yun lang, sana kahit paano napulutan nyo kunting aral tips kung paano mag-alaga ng baboy sa susunod ulit. God bless us all.